Umuwi ako sa bayan ng Reina Mercedes para lang ipakita ang aking pagkakaisa sa lahat ng Pilipino para sa isang tapat, maayos, ligtas at safe na kampanya at eleksyon.
Mm. Mm.
Pero hindi tayo bumibitaw sa ating advokasya ng isang tapat, honest na walang dayaang eleksyon. Naninindigan pa rin ako, Chairman George Garcia, i-disconnect mo sa internet yung automated counting machines bago at habang nagpiprint ng election returns.
Mm. Mm.
Pagkatapos ito, babalik din ako sa Manila dahil ang dami niyang isinampa sa akin na kaso. Na-receive ko na yung subpoena ng kanyang case na related sa cybercrime, Article one fifty-four ng Revised Penal Code. Meron na rin siyang kaso sa COMELEC. I think pinadisqualify niya na rin ako. And meron na rin uh, election code offense. Hindi ko alam kung pumasok na yung disbarment at saka yung uh, C P A pagtanggal ng lisensya sa P R C. Pero sir, medyo marami pa tayong panahon para sumagot. Harapin natin yan. Abangan ninyo, pagbalik ko sa Manila, maraming mangyayari.
Mm, attorney, ito maraming katanungan na what is the purpose you joining this kind of, uh, anong gusto mo ipakita you joining this kind of unity walk?
Gusto nating ipakita sa taong bayan na ang tao at mga Pilipino walang ibang gusto, Chairman George Garcia at ating mga kababayan, mga opisyales dito sa Pilipinas, kundi ang isang matahimik, tapat, honest at ligtas na eleksyon. Mahirap po bang gawin iyon? Lahat po tayo gustong iyan. Wala pong dahilan para tayo magkasaki- magkasakitan. Hindi mo kailangang pumatay ng tao, manakit ng tao para manalo. Ang posisyon ay bagay lamang na nag-e-exist sa ating daigdig. Okay lang namang matalo, wag nating piliin, hindi worth it na manakit ng kapwa mo o ng kalaban mo o patayin mo ang kalaban mo para lamang sa isang posisyon. Actually, yung mga taong gustong manakit at pumatay ng kanilang mga kalaban sa politika, sila lang yung taong gustong magnakaw sa gobyerno dahil mas malaki ang halaga ng kanilang nanakawin kaysa sa buhay ng isang tao.
Last na lang siguro, attorney, eto, alam natin na, na ikaw wala nang hihilingin. Kung ikukumpara natin sa buhay ng mga mamamayang Pilipino na sa maliliit, you, you have uh, the, uh, kumbaga, meron ka na kahit papaano yung luxury na mabuhay ng simple. Pero anong purpose, sir? Why run for a uh, government position?
Exactly, natumpak mo, uh, Bombo Radyo. Kasi ako, medyo maayos na ako, narating ko na yung gusto kong marating, pero paano ang ating mga kababayan? Sila mismo hindi nila kaya iangat ang kanilang mga sarili dahil sa ating kurap at abusadong gobyerno. Kailangan nila ng tagapagtanggol, ng magdadala sa kanila, at walang ibang makakagawa nun kundi ang mga taong tapat at ang tanging malasakit lamang ay ang kanilang kabutihan. Katulad ng Team Alvin Uy dito sa Reina Mercedes.
Alright, sir. Maraming salamat po at magandang.
Maraming salamat, Bombo Radyo. Magandang araw.